What is up everyone, and welcome to another episode of Panda series with RAFMAN Motovlog. Yeah. Time check, 1:36 AM. Gabing gabi na, ngayon nyo pa naisipan kumain. Ang lalayo nyo pa.
Huwag kayo iiyak.
Ha? Naisip nyo ba yan? Pero masarap manirahan sa mga ganito, ang tahimik. Yun nga lang, sobrang tahimik talaga. As in, minsan kasi yung mga lugar na sobrang tahimik, yun yung nakakatakot eh. Alam mo yun? Kapag may nangyari sa'yo dyan, huwag naman sana may mangyari sa'yo dyan, eh, hindi ka magsisisigaw ka dyan kahit buong buhay mo magsisisigaw ka, wala makakarinig sa'yo kasi nga wala kang kapitbahay. Tahimik ang lugar. Ba, may black eye kaya doggy? May black eye ka? Pagsuntukan ka ba? Masama yun, huwag ka makikipagsuntukan. Lapit na tayo guys. White painted house. Okay, after A&A. White painted house after A&A. Mga aso dito magkakamuka.
Sa sobrang galing mo, tignan mo ang mukha ko, ha?
Siguro magkakapatid yan, tapos naglayas yung isa. Kaya napalayo. Maglayas, dyan lang siya sa kabilang kanto. Ito yung saradong tindahan, okay. Hello po. Okay po. Thank you, sir. Ay, may tip pa tayo. Wallet natin ay 1932. Mamaya ay cash block na tayo. Okay lang yan, mas gusto ko yun. Bayad na lagi. Wala tayong barya. Hirap na hirap ako sa barya. Okay lang na. Ano sana eh, no, yung magbuo. Kaso wala kasi akong barya eh, kasi lagi ako nag-iipon dati ng barya, maraming barya.
Nangatwiran ka pa.
Diba, lagi ako may naka-ready na ng ano, barya sa 1,000, kaya 2,000 na barya. So, okay lang sa akin mag-remit na mag-remit eh. Mas gusto ko nga mas maraming order na dadating kesa sa pag-cash block ka na, syempre bibihira yung mga umorder ng non-COD. Limitado yung order na papasok sa'yo. Kakagulat yung mga hubs dito. Walang traffic. Yan ang kagandahan dito sa ano eh, ha? Sa GY.
Walang traffic. Hindi mainit. Yun nga lang, medyo risky. Risky siya kasi, halimbawa, na platan ka, wala kang mapapagbulkanaisan dito. Madaling araw na. Tapos dito ka mapaplatan, ano, running flat. Talagang diretso garahe na to pag gayon. Uy, biglang lumiit yung daan. Nalito ako dun ah. Kala ko dumiretso ako ng compound. Ng compound. Boy. Okay. Bye-bye.